Sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Magandang tanghali.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Magandang hapon po.
Sa labas ng Pilipinas, Ricky Rivera.
Dody Lacuna lamang po.
Okay, sa totoo lang, bakit ho mahalaga tong linggo bago mag May 12
Ano sinasabi mo? Itong
tungkol sa election? Oh, kasi po may
stretch na ito from Monday till Sunday.
mga bali-balita kami na ito po simula ngayong araw na to, Monday, hanggang mga Sabado ng gabi, eh nagtutuloy-tuloy na po yung mga political operator dun sa operations nila. Ano yung operations nila? Namimigay na ho sila ng allowances.
Ayuda. Eh, ayuda. Kwarta.
Ayan.
Kwarta. Hindi na ayuda, allowances na.
Oo. Sa kabila ng sinabi ng Commission on Elections na bawal.
Na bawal.
Bawal ka mamigay, bawal ka mag-ano. So,
Hindi, pwede ba, di ba pwede makalusot nyo na tinatawag na allowance dahil nagtatrabaho sila sa kanilang mga pwesto sa eleksyon? Di ba? Makakalusot ba yun?
hindi, pero yung barangay captain, government,
Hindi eh. Oo, tama. Public official po kayo eh.
oo.
Oo.
So, hindi sila pwedeng kumuha dun sa hindi public.
Pati, pati barangay tanod, di ba? Public employee yan eh.
Correct. So, sabi nga ho namin dito, eh, pera nyo yan, kung ano bibigay sa inyo, tanggapin ninyo, pero pangunahin ang konsensya.
Kala ko ba dapat,
Tanggap pera, konsensya una.
eh tatanggap pa rin sila. Hindi ba hindi magandang halimbawa yung kung mga barangay captain at mga barangay tanod na tumatanggap ng kwarta? Na hindi naman.
Eh, ganito yun eh. Eh, yung mga binigay naman ng pera yan galing doon sa politiko eh. So, kung di nila ibibigay, sa mayayaman yung barangay captain, di ba? So, kunin na nila.
Hindi, marami ito nga, Richard, di ba marami nga mga barangay captain at barangay officials na yumaman ng todo.
Hindi kasi natin maiyaan yan eh.
Gawa nga nung kwartang na pinakalat ng mga politiko. Pag election nga,
Alam mo, pag nakita, hindi, yung related lang tayo, Dody. Kasi yan, yung hindi pagtanggap, ideal yun. Ang realidad talaga, tatanggap talaga yung mga yan. Hindi sa, una, may pressure yan sa barangay eh.
pressure.
Tumanggap na yung ano mo, best friend mo, tumanggap yung kapitbahay mo, huwag mong sasabihin hindi ka magpapaisa. O, di ba?
Ay, ibig mo sabihin talaga yung mga tao ay umaasa sa kanilang mga opisyal na barangay na meron sila.
Hindi umaasa. Hindi umaasa kasi parang bandwagon yan eh. Kung mo sabihin, nabalitaan mo na yung kapitbahay mo, binigyan ni congressman o ni mayor ng 5,000.
Kapitbahay mo, tumanggap. Kung congressman o ni mayor. Tapos ikaw,
Eh, alam naman di ka mag-ano. Kasi siyempre, tanggapin mo na. Kaya lang, huwag mo iboto yung sinasabi nila. Kunyari, sinabi ng barangay captain ninyo, oh, ito Dody ah, para kay ano to. Bahala ka na, ito na yung lima mo. Oh, uy, salamat, Kap. Ganun lang. Kunin mo na, pero pagdating sa presinto at pag nakaharap nyo na yung balota, tandaan nyo yung pangalan na sinabi sa inyo at wag yun ang i-shade nyo.
Di ba?
Oh. Pero di ba dapat itong mga barangay captain, Richard, ay magsilbing halimbawa ang kanilang sa panunungkulan ngayong eleksyon.
Oo, dapat. Oo. Oo, dapat yan eh.
Kaya nga dumudumi ang ating lipunan dahil nga, Richard, sa totoo lang, sa patuloy ng pagtanggap mula sa mga politiko. Nasabihin natin pera ng taong bayan, pero
Oo, Dodi, kahit na anong sabihin na, sa experience ko ha, every year, pag may election, ganun ako ng ganun, wala naman din nangyayari. Tumatanggap din kasi yung mga tao. So, pinakamaganda dyan, sige, tanggapin niya, pero konsensya ang una. Konsensya ang una. Tanggapin ang pera, konsensya ang una. Di ba?
alam nyo, nadamay na rin eh. Sa totoo lang, nadamay. Malungkot nga po, nadamay na rin siya sa corruption ng mga barangay officials, yung mga SK, mga espesyal ng SK, mga membro,
O bakit sa inyo may ganon? Hindi, sa inyo, sa Marikina.
nadamay na rin eh. Sa Marikina at sa Maynila. Kasi doon sa marami akong estudyante na sinabi sa akin nga na ganyan, estudyante mula sa, sabihin ko, sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, na mataga Maynila, kanilang mga kamag-anak, kanilang mga kaibigan na openly gumagawa at nagbibigay, pati sila raw ay binibigyan.
Dahil sino daw gumagawa niyan?
Sila raw binibigyan, iba naman tinatanggap, iba hindi. Iba naman mga estudyante tinatanggap, diba? Hindi wala magawa kundi tanggapin, mga ba talaga tinututulan ang mga perang galing sa barangay para maging bahagi sila ng pandaraya na pinapangunahan ng mga barangay official.
O di wag sila mandaya, tanggapin nila yung pera, wag sila mandaya. Ganun lang yun eh, kasi di naman, sa palagay mo, malalaman ba ng barangay captain yun na binoto nila yung binulong sa kanila? Siyempre hindi, di ba?
Pero kasi ang moral issue, sabi ko sa aking mga estudyante, yung pagtanggap ng kwarta. Bagay, tama rin sabi mo, dahil pera ng taong bayan din na binulsa ng mga politiko at ginamit sa eleksyon.
O kaysa naman ipapaubayan niyo yun sa barangay captain tapos pambibili niya ng droga.
Yun ang sinasabi ko sa kanila. Pero yung, tabagay, tama rin.
O, di ba? O pangungurap niya.
Pero sa mahalaga po, kayo mga mahalaga, lalo sa mga estudyante, eh maging daan kayo para magkaroon ng tunay na malalim na pagbabago.
O.
Simula ngayon midterm elections. Kasi hindi natin alam ang kinabukasan after this election eh.
Kumbaga, rule dyan, o.
Pero maging daan talaga kayo ng pagbabago. Kahit mahirap, mahirapan kayo, di ba? Kahit anong mangyayari problema sa ganyan, sa inyong neighborhood community, pero maging daan kayo.
O.
Maging daan kayo sa talaga pagbabago sa ating lipunan.
O, ang tamang rule, wag tatanggap.
Huwag niyong hadlangan.
Hindi, ang tamang rule, wag kayong tatanggap. Pero kung okay, pero kung ma-pressure talaga kayo at wala kayong magawa dahil nagbabandwagon effect ika nga doon sa barangay nyo, lahat tumatanggap, edi tanggapin nyo na.
Yan, ang tamang rule, huwag kayong tatanggap. Sa totoo lang,
Pero pagdating nyo sa presinto, iboto ang tama.
ayan, binoto nyo, yun ang iboto.
Kung ano yung dikta ng konsensya ninyo, iboto nyo.
Para magkaroon ng tunay na pagbabago na gusto nyo, na ipaglaban nyo ang tunay na pagbabago.
O, bakit kamo na yung pera na yan hindi mo dapat tanggapin? Kasi unang-una, kung nagbigay na 1,000 yan, 5,000, alalahanin nyo, times 20 yan. Ang ina-expect nilang return dyan is 20 times 20. Ibig sabihin yan, magnanakaw talaga yun.
Di ba? So, at dahil alam nyo na talaga na magnanakaw yan, huwag nyo iboboto. Di ba? Or kahit na bago, sa tingin ninyo, eh, kaya tumatakbo yan dyan dahil pansariling interest niya, eh di huwag nyo iboto. Yun lang yun. Ang iboto nyo, yung sa tingin niyo talaga gawa na mabuti. Ano yung gagawa na mabuti? Yung mag-iisip ng mga ideyang bago para maging investor-friendly yung inyong komunidad. Kapag ka hindi ganun ang goal, huwag nyo iboto.
At saka kayong generation nyo, itong Gen X, mahigit, Richard, umabot na ba ng 60 to 70% ng population na yan?
O mga ganon.
Kayo baboto, kayo magbabago ng bayan at lipunan. Ano po? Wala po sana maging hadlang na iboto nyo yung mga karapat dapat. Dahil, hindi naman dahil sa prominente, dahil sa prominensya, dahil sa pangalan nila, dahil sa reputasyon nila, dahil sa kapangyarihan nila, dahil sa kaya mo, huwag niyo sila iboto, yung mga mayayaman, yung mga makapangyarihan na yan.
Di wala talagang hadlang. O, huwag nyo iboboto yun. Kahit na sabihin na natin, hindi, kahit sabihin na natin, Dodi, hindi, malapit ako dyan eh.
Huwag niyo iboto, kahit malapit kayo, kahit kaibigan niyo, kahit kamag-anak niyo, no?
Pati yan. Oo, hindi, pati yan kasi nalalapitan namin yan. Ngayon.
Naku po.
Kasi ano ba, si Kuya Leo ng Pilipino, simple lang eh. O kaya ako susuportahan dyan dahil pag nagkaroon ako ng problema, kaya akong lapitan, magbibigay ka agad yan. Pero sa experience talaga ng mga tao, pagkatapos ng eleksyon, di mo na makikita yung kandidato na yan. Kung makita mo man, paabutan ka mumu na lang. Mumu, ibig sabihin, 100, 200, 500, 1,000.
Oo nga, parang karaniwan yung ganung story, ano?
Karaniwan talaga. Kaya tanggapin na natin yan. Nandyan sa kultura yan. Tanggapin nyo, pero konsensya ang una. Pagdating nyo sa balota, huwag nyo iboto yung binulong sa inyo. Ang iboto nyo, yung gusto nyo talaga. Ah, ito. Matalino ito. Makakabuti yan dahil makakapag-contribute yan ng mga creative ideas para magkaroon tayo ng additional na trabaho, magkaroon ng livelihood yung mga tao, you know, maiwaksi yung karahasan dito sa barangay. Ito pa pala yung pangatlo, no, yung criteria. Pag nakita nyo na basag ulo yun, huwag nyo na iboto. O kaya nagyayabang-yabang na bully, di ba? Na bubugbog sa isang businessman o kaya sa isang ordinaryong mamamayan kasama yung kanyang mga security guard. Pag nakita niyo na yun, iisa lang ibig sabihin nun, mayabang yan. Mayabang, wala talaga, hindi talaga matapang yan, mayabang lang yan. Yayabangan lang kayo niyan pag naging congressman ulit yan or governor or mayor o hindi. Pag nakita niyo na ganyan at may basag ulo na kaagad, huwag niyong iboboto. Di ba? Kahit naman buweteng Lord pa yan.
Kaya utos po talaga ng Diyos yun. Kamukha nabanggit ni Richard Kay. Utos po ng Diyos yun. Na lahat po ng ibaboto nyo ay dapat karapat-dapat.
Oo.
Una-una sa mata ng Diyos. Dapat po ganun. Utos po ng Diyos yun ay boto karapat-dapat.
Dapat may takot sa Diyos. May takot sa Diyos.
At alam po natin na may takot sa Diyos. Ano po?
Oo, may paggalang, pagmamahal sa bayan.
Alam niyo, magkakaroon po talaga tayo ng tunay na tunay na pamamahayag ng mahal natin ang ating bayan kung sa totoo lang ay uunahin natin ang pagmamahal natin sa Diyos lang po. Unahin natin ang pagmamahal natin na Diyos, para malaman natin kung ano talaga ang dapat natin gawin para mapatunayan naman natin ang ating pagmamahal sa ating bayan ay yung karapat-dapat na iboto natin.
Unahin ang pagmamahal sa Diyos, paggalang sa taong bayan, yan.
Yun lang mga karapat-dapat umupo sa ating pamahalaan.
Sa totoo lang. Oh.
Sa totoo lang po. Sa totoo lang.